Magandang araw, mga katropa, panibagong araw, panibagong video tayo. Ngayong araw, mga katropa, ay buhag tayo ng laywan, igwan. Ito. Tatanggalin lang natin itong mga ano na to, mga bato na to. Wala na pala, mga katropa, umalis na. Mga bahayan na lang natira, oh. Dry na kasi sila, oh. Ayan, wala. Walang pulot. Ibabalik lang ulit natin yung mga ano niya. Ito, oh. Nag-dry na, mga tropa, nag-abscond na naman. Ayan, oh. Ito. Kaya pala wala nang nalabas doon sa kanyang entrance. Eh, ano na. Nag-abscond na sila. Ito ay. Ito, mga tropa, ay iuwi natin. Iuwi ko para ano, gawin nating wax. Kasi pag ito naipon natin ay ano, pwedeng gawing wax ito. Nabibili rin ng wax, mga katropa. Mahal din yun. Yun kasi yung ginagawa nilang sangkap sa ano, sa paggawa ng kandila. Yun ay pumapatak ng ano, nasa ano din, nasa 700 ang kilo. Oh, iuwi ko ito. Ibabalik lang natin yung mga tinanggal nating mga bato para ano, pagbahayan ulit nila sa sunod. Pagbabahayan ulit nila yan. Balik lang natin ng maayos. Ayan. Hanggang dyan lang muna, mga katropa, yung video natin. At wala tayong nakuhang honey. Dahil nag-abscond na pala to. So yung mga tropa, maraming maraming salamat sa panonood.